Ayan, so kanino kayang bahay ito mga brad? Sayang naman mga brad. Ayan oh.
Boy!
Kita mo yan. Ayan mga brad oh.
Ito may tao.
Yun! Galing, galing mo. So kung sino man ang may-ari nito mga brad, eh nanghihinayang talaga ako mga brad eh. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, ayan oh. Oh. Dalawa yung kwarto niya mga brad. At mayroon pa siyang banyo mga brad.
Mhm.
Oh, di ba? Ayan, kung sino man po ang may-ari ng bahay na to, ayan. Sayang po. Ayan. So tingin ko mga brad, kaya ito iniwan ng may-ari kasi ayan oh. Itong part na to mga brad, eh, kinakain na ng dagat. At itong bahay na to mga brad ay lumulubog pag high tide. Pero sayang talaga mga brad eh. Ayan, sayang talaga mga brad. Ayan.